Ayan, meron pa pala another batch. Ah, diba? Maglilinis ka, marami ka pang makikita. Ano pa pang makikita? Pwede pa, patuyuin mo na. Marami akong lilinisin. Ayan ang pabrika niyan. Likod namin. Kaya lang, nakarina din sila. Ayan. Ayan ang pabrika nito. Kaya po pwedeng direct to buy. Presyong pabrika. Oh, alam nyo na. Unahin ang basic needs. Lagi ko sinasabi dahil kapag dumating ang dilubyo, makakausad ka. Kagaya niya na karina sila, wala kang mabibilhan. Wala kang mabibilhan. Kaya dahil meron kami, patuloy. Kaya lang, ang problem, hindi pa. Walang araw eh. Diba? Walang araw. Hindi mapatayo ng OA. Kasi walang araw. Tuyo na siya ng ganyan. O, pa. <laughs> Diba? Pak, pak, pak.